Gusto mo ba na ngayon mismo ay matatamaan siya sa gagawin mo na ritual ngayon? Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo at napakadali o napakabilis po ang talab nito. Basta dapat tiwala lang at hilingin ng buong puso. Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at palagi na lang kayong hindi nagkakaintindihan at palagi na lang kayong nagbabangayang dalawa. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit tatlong tupi at saka isilid o ilagay ito sa garapon na inihanda mo. At nang malagay mo na ang papel, ay maglagay ka ng tatlong kutsarang asin. At pagkatapos, hawakan ang garapon, ilapit sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At kahit anong gusto mo na pwede mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo ay pwedeng pwede po. Depende po sa inyo kung anong gusto nyong hilingin para sa inyong dalawa. Basta hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos ay takpan mo na ang garapon at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.